Pumalo na sa mahigit ₱1 bilyong ang halaga ng pinsala sa imprastruktura at agrikultura na iniwan ng nagdaang bagyong Goring at Hanna. Samantala sa forecast ng PAGASA, posibleng hanggang tatlong bagyo pa ang pumasok sa bansa ngayong Setyembre. May ulat si Noel Talacay.
Babala ng PAGASA, 11 bagyo ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong taon. Ngayong buwan, pumasok na ang bagyong Ineng, pangsyam na bagyo ngayong taon. At bago matapos ang buwan ng Setyembre, ilang bagyo pa ang mananalasa sa bansa.
Ngayon pong buwan ng Setyembre, pues, posible ang dalawa hanggang sa tatlong bagyo na pumasok ng ating area of responsibility.
Ayon sa PAGASA, hindi pa ganap na bagyo kaya't hindi pa masabi kung ito'y malakas o hindi. Halos walang direktang epekto sa kalupaan ng Pilipinas ang bagyong Ineng dahil pa northeast ang direksyon ng bagyo o papalayo sa Philippine landmass, kaya malabong magtaas ng tropical wind signal ang PAGASA. Pero
Ang nakikita natin na magiging in a way significant effect niya sa atin ay yung enhancement ng southwest monsoon o habagat.
Samantala, batay sa pinakabagong tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mahigit ₱1.3 billion na ang halaga ng pinsala sa imprastruktura at agrikultura ng iniwan ng bagyong Goring at Hanna, habang mahigit 1,300 kabahayan ang napinsala ng nagdaang bagyo. May 240 bahay ang totally damaged at mahigit 1,000 ang partially damaged. Ayon sa DSWD, sumampa na sa mahigit 176,000 ang bilang ng mga apektadong pamilya sa pananalasa ng bagyong Goring at Hanna. Ang nasabing bilang ay mula sa 2,041 na barangay na sakop ng 10 rehiyon sa bansa. Tiniyak naman ng DSWD na tuloy-tuloy ang kanilang paghahatid ng ayuda sa mga apektadong LGU at sa mahigit 700 pamilya sa mga evacuation center. Noel Talacay para sa Bayan.